Kung ang ating paggawa ay talagang bukal sa ating kalooban, kahit pa yan ay mainit ang sikat ng araw, kung ang iyong pag-uugali ay maganda, ang iyong pakiramdam, kahit mainit ang panahon, ay para kang nasa loob ng aircon. Nagiging magaan po yun. Ang iyong ginagawa, mga kapatid, dahil ang iyong nararamdaman sa puso mo o nariyan sa puso mo ay ang kabutihang loob na galing sa Diyos. Kung panay ang ating pagreklamo sa Diyos, pagpapakita lang yan na hindi maganda ang ating pag-uugali. Samantala, binigyan ka niya ng lakas, binigyan ka niya ng buhay na hanggang ngayon ay patuloy ka niyang binibigyan ng pagkakataon. Tapos ang inaatupag mo sa kanya ay panay reklamo. Iyan ay lumilitaw na wala kang utang na loob.